Hello everyone! Ngayon po ay August sixteen. So matagal ako hindi naka-vlog. So ito muna yung vlog natin dahil galing akong Batangas, nagbakasyon ako ng twenty-five days and ngayon ay nasa Mindoro ako. Mararim, Bagong Sikat, Oriental Mindoro. Bulalacao, Oriental Mindoro. So nandito yung asawa ko, yung naka-blue. Ito, pinsan ko, asawa ng pinsan ko, si Kuya Paul.
Hello?
Kuya Paul, di ba may vlog ka? Ano nga ang pangalan ng vlog mo?
Mangyan.
Mangyan. Mangyan lang?
Ah, Batanggenyo Mangyan.
Batanggen yung Mangyan. I- I-follow nyo, i-subscribe nyo yung channel niya.
Tsaka Florentino Gupo yung isa. Dalawa yon.
Florentino Gupo. Yan. Magaling yan siya. Ina-upload niya yung buhay niya dito sa bukid at saka yung mga trabaho niya. Magaling to. Siya, siya yung kausap namin ngayon na gagawa ng aming greenhouse. Ayan. Punta muna kami sa kanilang farm. <laughs> Silipin natin yung ano, yung kanilang baboyan. Yan. Yun, si Kuya Paul yun yung kausap natin. Yung gagawa ng ating greenhouse. And nasa na yung biik? Ay, dito pala, mali ako. Yan, may mga baboy siya at biik. Bali, ito pala ay ano, hindi ko makita yung biik. Pero may biik dito kanina eh. Ito ay bundok. Inakyat namin kanina. Pagod ako <laughs> sa pag-akyat kanina. Wait. Puntahan natin yung ano, meron siyang ano eh, fish pond at saka may mga tanim siyang palay. Presko dito. Yung bahay nila, bahay kubo. Mamaya, balikan natin yung bahay kubo mamaya. Ah, ayan, yung mga tanim nilang palay. Ayan, ang ganda. Lapitan natin. So, wala muna ako, hindi ako maka-update sa hydroponics natin dahil nga nagbakasyon ako, wala din yung greenhouse ko dahil ipapabago na natin. Na, inanay na po kasi, no. So, pag nagawa na yung greenhouse natin, ipapabakal natin. Uh, magbibigay ako ng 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 mga materyales doon, kung ano mga ginamit, anong sukat. Okay, so ito yung fish pond nila.
Tinanggal ang tubig. Huwag papalit.
Ah, so tinanggal tinatang, tinanggal daw yung tubig.
Papalitan na uli.
Nagpalit.
Yun o, na, umaagos na uli.
Ah, ah. Ito yung asawa ni Kuya Paul.
Hoy!
Nahihiya si Ate Shell. Ate Shell.
Hindi. Sabi ni Ethan, let's go there, nanay.
Ha?
Look!
Ito yung anak ko. Yan, tuwan-tuwa siya sa fish pond.
Ah, oh, ihagis ko na to kay Kuya Wolf.
Kasi yan, yan. Ay, sorry.
Yun! Yun!
Yun, isda, oh.
Laki!
Ano isda yan? Pako. Pako.
Pako, mga
Yun. Bali, ano siya?
mga kulang-kulang two kilos ng isa.
<laughs> Sa, ayun, two kilos na daw. Yung laki niya.
Meron na daw.
Lampas na siguro yung kalaki eh. Bali, yung pako ay sa pamilya ng pirana. Tapos, ito yung Dadaan nga muna ako.
Kung ako sa'yo, pupunta ako doon.
Ate Shell.
Mag-post ka, tapos punta ka doon sa ilog. Samahan mo si Tita Hazel doon sa kabila.
<laughs> May ilog pa daw. Ayan. Ang ganda dito sa lugar nila. Ah, baka presko.
Kabilang sapa. Sa kabilang sapa.
May sapa pa. <laughs> Kanina ilang ilog yung nadaanan namin eh. Ito yung ano, taniman nila ng palay. Ayan oh. Ayan. I-add nyo yan si Kuya Paul. Ilalagay ko sa description yung, yung pangalan ng channel niya. Nagba-vlog din yun siya. Yung buhay niya dito sa bukid. So, ito yung palayan. Then, kung matanaw nyo yun sa may, yan, yan, yan. Sa may dulo pa doon. Yun ay, yan, bundok na. May kalsada na doon. Yung ito to. Yan, tinuturo ko. Yung line na parang silver. Kalsada na yon. So, malayo yung inakyat namin kanina and ayan, napaka-presko dito. Nagtatanim din siya nung nakaraan ng sibuyas. Ano pa bang tananim? Sibuyas, mais. Ate Shell, ano bang mga tinatanim nyo?
Palay.
Palay.
Kamatis. Talong.
Ayan si Wo. Inaanak ko yan. Poging-pogi. Wo! Wo, shoutout nga kay Wo na pogi. Ay, yung isda ko yun. Ewan ko, yun.
Oy, shout out daw sa ninang mo.
Yung isda na kulay puti, ayan, yan, ituturo.
Koi siya.
Ito, koi yan. <laughs>
Hawakan mo mo para makita nila yung sukat ng koi. Yung pang isa, oh.
Yan, makita nyo. Ah, yan, si Wo, inaanak ko yan.
Yun, oh, yun, oh, sa may gitna.
Poging-pogi yan. <laughs> Ah, <laughs> proud daw yung mama niya.
I'm proud of you. Oh, look.
Ayan, pako.
Tingnan.
Ang laki.
Tingnan kung gaano kalaki yung pako.
Ayan.
Hindi niya inaangat. Mas malaki yung dalawa.
<laughs>
Hinihimas niya pa yan, ha? Parang aso.
Ito, may orange na kausle. Ito, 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 orange yun. Koi yun, koi.
Papakita sa'yo ni kung gaano kahaba yung koi.
Ang lalaki na. Yung kaya dry ito, medyo dry. Kasi, ah, uh, inalis muna.
Itinubig sa palayan.
Inalis muna yung tubig, inilipat sa palayan.
Yun na yun na hawak na ni Clemens Anthony.
No? O pag, may, pag inalis na sa palayan yung flow ng tubig, dito nababagsak yung tubig. So, mamaya, um, madadami na to, lilinaw na daw.
Malinaw na to. Yun na, yun na. Look at Clemens.
Ayan pa pala.
Ang laki ng
Yan. Pako yan.
nasa Hawakan mo din yun, anak, ah.
Ayan. Ay, ayan, bagong gupit pala ako.
Anak, hawakan mo din yung, ano, yung koi.
<laughs> Nagpagupit na. Nahihirapan na si Mo. Yain na.
Nahanap niya yung pako niyang malaki.
Ah, kanya ba yon? Ah, siya pala yung may alaga.
Kanya yan.
Ilang taon ka na, Wo? Ay, fifteen.
fifteen. Camera siya yan.
Mahihain kasi yung inaanak ko eh.
Uy, nanay, let's go there.
Pero pogi yan.
Nanay, let's go there.
Ito anak ko, naka-diaper lang. Pabuhat ito kanina pag akyat ng bundok.
Ayan. Bakasyon muna. Ang ganda dito.
Sana all bakasyon.
Ay, sana all daw. <laughs> Ay, sana all may trabaho. <laughs>
Ah, sana all. Samantalang kami nag-akyat dito sa bundok para magtrabaho.
Ayan. Oh, ate, konti namang ano dyan.
Wag.
Kwento-kwento ng buhay. Ate, siya lang anak ko.
Ah, dito. Come here. Let's go there, kuya.
Ayan. Bali, ito. Ito si Wo, kanina. Manonood lang sana sila dito sa isdaan. Ate, siya lang anak ko ha, butas yan. Manonood lang sila sa isdaan. Itong tulay kasi bumigay. <laughs> Yan, yan o, naputol. Nagkaduksong yan, naputol. Hindi nakisama ang tulay, nahulog sila <laughs> dyan. Ah, sige, balik tayo dan. Wow, bye-bye!
Bye.
Yan, pogi yan, anak ko yun.
Ay, binidyo yung kalsada.
<laughs> Ah, tinuro ko na yung kalsada.
Yun ho, ang bahay. <laughs>
Yan.
Nandun yung tanim namin kamatis. Over there.
Ayan. Bali pa dalawang punta ko na dito. Ate Shell, kailan nga ako huling nagpunta dito?
Ewan ko, baby pa si Ethan, isang taon.
Ah, last year. Nung nagkasakit yata yung baby ko noon.
<laughs> Ano?
Eh, dinala ko muna sa Batangas din. Nung pagbalik namin ng Antique, dumaan ako dito.
Nagsakit ang tuhod ni Ethan? Ha? Pagod si Ethan.
Oh, ayan yung anak ko, pabuhat. Kawawa naman na nagbubuhat eh.
Binidyo mo ba ang baboy?
<laughs> So, ito.
Ethan?
Ato, pakita natin yung bahay kubo nila. Ganda, napaka-presko.
Tingnan mo yung aming papaya.
Oh, may papaya pa daw. Sige. Tara sa bukid.
So many bunga.
Ate, siya lang ng puno to. Bayabas?
Bayabas.
May bunga? Ayun, may bunga. Ay, bunga yung bayabas. Kita ba?
Pangit ang bunga niya dahil tag-ulan.
Ah, hindi ko makita eh.
Dito tayo sa Iligan, mga hinog na.
Ay, may bunga, teka. May bunga to eh. Ay, ito.
Tatay,
Ay, mga ano nga. Maliliit pa yung bunga tapos naulanan daw kasi. Parang, parang may mga sugat-sugat yung balat. Bayabas. Asa, ay, ito papaya. <laughs> Ang cute naman ng papaya. Ayan, papaya. Ito siya ditong tuyo. Yung dilaw na dahon, pwede nang tanggalin. Ayan o, ang daming bunga. Grabe. May puno din kami ng papaya sa bakuran namin pero hindi pa nga namumunga eh. Ewan, parang lalaking sigurong papaya yon. Eh, ganun daw eh, lalaki at babae. So, ito yung puno nila ng papaya. Presko dito.
oh dog, oh dog.
Napaka, ayan, ang ganda. Sa bundok sila nakatingin. Bale, Ate Shell, walang kuryente dito, meron.
Wala, solar lang.
Wala silang kuryente, pero
Solar lang ang gamit namin.
nakakapag-radyo sila, nakakapanood ng, ng T V kasi may solar sila.
Ang T V. Nakapag-charge ng cellphone.
Nakakapag-charge charge ng cellphone. Ito na yung biik.
Alam mo, may signal ang wifi dito.
Oh, may signal ba? <laughs>
Oo, kaso yung ginamit nila.
Ah, okay. Ayan na, ang biik yung pinunta. Nasaan sila kanina? Bakit wala?
Nandun sila sa loob.
Ah, natulog pa pala.
May tulugan sila. Meron silang kwarto.
<laughs> May kwarto. Ito yung mga portion na bakal. Yung pala yung kwarto nila. <laughs> Kaya kanina hindi ko makita.
Ang ganda ang Nila. Oh. Ito si Pilay, oh.
Yan.
Ito ay kapatid noon. Kaso napilay siya, kaya siya nakahiwalay.
Ah, ito si Pilay daw. Pilay yung pangalan niya.
Oo, kasi pilay siya.
Ano yung tatay ko? <laughs> Pilay din yun. <laughs> Tatay ko.
Wala akong alam dyan, Tiyo Benny.
Sorry, sorry na agad.
Oh.
Tatay ko kasi ano nga, polio yun siya. Pero tanggap niya na yun.
Yun.
<laughs> Ayan mga baboy.
Tingnan mo, ang pig.
Alaga po nila.
Eh, pig. Tingnan mo yun, oh.
Magkano ang benta niya ate siya ng biik? Ah, pina...
Hindi namin binibenta ang biik, kami ang mag-aalaga.
Ah, ah, hindi nila binebenta ang biik. Pinapalaki nila.
Binibenta namin baboy.
Yan. Ang lalaki na ng baboy. Wow. Yan, baboy.
Wow, so big!
Ang healthy.
Go get one.
Anong pagkain niyo natin, Shell?
Ah, uh, yan ay grower. Finisher na itong isa.
Ah, yun.
Iba-iba.
May feeds sila.
Yes.
Pinapakain mo din ng mga ano.
No, puro feeds na lang.
Wow, sosyalin yung baboy nila, feeds. Hindi kumakain ng kanin. <laughs>
Hindi. Where's your slipper?
Ayan, baboy nila.
Yan nga, baba, nasusupan sa ina.
Ang ganda dito.
Yan ito na.
Kahit ganito yung bahay nila, marami yan silang pera. <laughs>
<laughs> Yes, pakita mo yung service namin. Ito ang service namin.
Asan? Oh, ito <laughs> service nila. <laughs> Ano ang tawag dito?
Tractor.
Yan, traktor.
Service lang yun ng asawa ko.
Yan, yan lang, yan ang service nila, traktor. Eh.
Bukod dyan, karusa na ang sunod. <laughs> Kaya sabi mo yun ng abono, mag-aabono kasi ng palay.
<laughs> Ito, abono sa palay. Hindi, ito ay ano, sa tiyahin ng Kuya Paul.
Oo.
Sa tiyahin ng Kuya Paul. Pinahiram lang po, uh, magagamit dito sa bukid.
Hindi, binili niya talaga para kay Pule.
Ay, binili, ay, binili pala ng tiyahin niya para sa kanya dito kay Kuya Paul.
Ilan yun? One in one half lang na. Oh, one in.
Para magamit dito sa bundok.
Napaka-supportive naman. Sana all.
Yes.
Supportive yung mga auntie. Ayan. Tractor.
Mamaya, magbubulos ako dun sa taas.
Ah.
No, dirty. Tatay, gusto niya magtalon.
Ito yung bahay nila. Kubo. Bahay kubo.
Huh? Let's go there daw.
Yan. Medyo marami lang sinampay pero presko. Kahit may, yan ha. Ayan, meron pang dish dyan. May, ayan. Dami na sampay-sampay. Uh, akyat tayo sa kubo. Na, kahit walang kisame yung bahay, no, yung kubo. Malamig, hindi mainit. Ayan, bahay. At ito yung mga pamangkin ko. <laughs> Yan, mga pamangkin, mga anak ng pinsan ko. Ayan. Yung nasa gitna, iba yung kani, ibang anak yan. Kay Kuya Ije. Itong dalawa, nung naka-gray at itong polka dots. Anak yan ni Kuya Paul. Pau! Malaki pa yan sa akin. <laughs> Mga five four siguro ang batang to. Uh, kakagraduate lang grade six. twelve years old.
Dito walang bayad ang kuryente.
Ayan!
Libre.
Nagbibidyo kasi sila. <laughs>
Dapat pinakita mo din yung tubig. Walang bayad ang kuryente, walang bayad ang tubig.
Oh, ayan. Ito yung solar. Ayan. May ano pa sila. Ayan, may sounds, may ano ba tawag yan?
Pero okay.
Um, yung sound system.
May sound system kami.
Galing, bigay ni father ko sa kanila.
Pero walang kuryente dito.
Ayan. Oo, bigay ng tatay.
Pakita mo tong ubod. Look, may ubod kami.
Ah. Oh, ayan, may ubod pa sila.
Para sa nakakaalam ho ng ubod.
Ang kinain namin ngayong tanghalian, ito, papakita ko sa inyo.
Oh, yan ang
Ayan! Sarap!
munggo na may kalabasang mura.
Munggo. Kalabasa. Yung kalabasa, sariling tanim nila yan.
Ha?
Tsaka yan, isda. Sarap.
Dalagang bukid.
Dalagang bukid.
At ito merienda namin mamaya. Alam niyo na.
Ayan, nakasabit yung <laughs> camera rin tayo namin mamaya.
<laughs>
Ayan. Alam mo, itong ate Shell ko, yan ang pinaka, ano, tatakbo nga na to eh.
Tingnan mo. Fresh ho.
Barangay Councilor. <laughs> Boto nyo to.
Fresh ang eggs.
Ah, fresh?
Oo, galing yan sa ano, bagong itlog lang yan.
Ah, kulay brown pa. Itlog ng kanilang manok.
Itlog na Tagalog. Fresh dito ang mga itlog.
Ah, ah, diba? Ito, ang laki. Itlog, ah, ikumpara natin. Itlog ng gansa. Ah, kumpara sa itlog ng manok. Dinosaur. Joke. <laughs> So, ayan. Iyan yung, yan, kumakanta na siya. So, ayan, ang buhay dito sa, sa bundok. Pero yung mga bata naman po, ang anak nila, nag-aaral yan lahat. Bakasyon lang yata ngayon.
Hindi mo pinakita yung unang tanim na palay.
Mga, alin, may unang tanim pang palay? Saan yun? May unang tanim pa palang palay. Saan? Ah, tara. Samahan tayo ng pinsan ko. Puntahan daw namin yung unang tanim nilang palay.
Yung una namin tanim na palay.
May YouTube ba si Kuya Paul?
Yes.
Ah, sige.
Batanggen yung mangyan.
I-mention ko si Kuya Paul sa, ah, oh, Cheryl Go po din.
Ako din meron Cheryl Gupo.
Yan sila dito. Magagaling yan sila magtanim. Ako, bigla ko lang nagustuhan mag-hydroponics and masaya naman ako sa pagtatanim ko sa tubig. Sante? Ah, ito.
Yan ang aming naunang tinanim na palay.
Ah, di ba? Mayaman sila.
<laughs> Sampung hektarya to, hindi pa natatamnan lahat.
<laughs> Sampung hektarya ang lupa niyo, te? Sana all.
Nila, nila. <laughs> Sampid lang ako.
<laughs> Ay, sa, hindi. Ah, sampung hektarya daw lupa nila. Wow, sana all. Yan. Ito ay palay to, te.
Yes, kamuros.
Ilang buwan na yan?
Kamuros yan.
Kamuros. Ilang buwan na to? Ilang, ano na yan? Kailan harvest niyan?
Hindi ko alam. Hindi ako marunong magbilang.
<laughs> Sorry. Mali tayo, mali tayo ng tinanong.
Nakikita lang ako. Oo.
Dito ka,
Ayan, palayan nila. Ang ganda oh, berdeng-berde. Teka, paano ba pupunta dito? Teka.
alam mo ba, madami akong bulaklak dito noong lockdown. Punong-puno ito ng bulaklak. Tapos ang ginawa ni Father, nilagyan niya ng baboy. Tuwan-tuwa yung baboy dun sa mga gabi-gabi ko.
<laughs> Ayan, may mga bulaklak dito nung pandemic. Tapos nilagyan ng baboy, ang kinain ng baboy yung mga bulaklak.
Oo. Tuwan-tuwa siya, yung baboy. Tapos yun, may baboy pa dong isa, oh.
Hmm. Kita.
Yung pang isa.
Ayan, para kita ka din.
Ganyan na mga baboy namin, nakatali sa mga ilalim ng puno.
Ah.
Yung iba, may kulungan. Kulang ng kulungan. Nakita mo ba? Kasi na sobrang dami ng baboy.
Ayan.
Pambenta ng iba.
Simple lang sila dito. Parang madaming pera tong pinsan ko.
Ah.
<laughs> Utangan ko to siya.
<laughs>
<laughs> Si Ate Shell, ano yan? Laking Batangas din yan. Doon siya nag-aral lahat-lahat na.
Alam mo ba, nagtanim kami ng lemon.
Lemon, tingin.
Over here.
May bunga na, te.
Oo, itong dalawang puno na to, lemon. Ito na siya, oh.
Saan? Kulay green pa. Wow.
Hilaw pa siya. Naka...
Yan, lemon siya. Lemon.
Ito pa, oh. Naputi na.
Ay, ang dami ng bunga.
Oo, naputi na namin dito yung iba kinakain ni iniinom ni Pao, nilalagay niya.
Yan pa.
Ito pa, oh.
Nag-yellow tayo nung hinarvest mo.
Ito pa, oh. Oo.
Yan.
Ang daming bunga ng lemon. Dalawang puno ito dito.
Ay, anong pataba mo dyan, Tishel?
Wala.
Wala.
<laughs> Malusog lang yung lupa.
<laughs> Malusog yung lupa. Ah, okay. Yung kay, may kaibigan kasi ako, te, may lemon din doon.
Ay, siguro pag nilagay niyo ng pataba, baka mas madaming bunga yan. Yan pang isa, oh, wala pang...
Pero hindi nga masyado namumunga yon.
Ay, ito kasi nasa initan, parang hindi siya namumunga.
Anong gusto ng lemon, Ate Shell? Mainit?
Gusto ng lemon ng malilom. Kasi ito, nasa initan, hindi siya namumunga.
Ah, okay. Ah, okay, okay. So, yung lemon daw sa lilom yun dapat. Kung magtatanim kayo ng lemon, sa malilom para mamunga yung bilad sa araw kasi hindi daw namumunga.
Dayap naman niyang isang yan.
Ano, Ate Shell?
Dayap.
Ano yung dayap?
Parang lemon pero malit lang siya.
Ah, okay. Sintures? Ay, kalamansi.
Hindi, parang kalamansi, pero parang lemon yung balat.
Ayan na yung tractor. Oh, no.
Yan ang ating service.
Yan yung pinsan kasi Kuya Paul. Sipag yan. Magaling magawa yan mga bakal-bakal. Yan. Dapat binablo mo si Kuya Paul.
Ha?
Madaming mahilig manood ng trabaho dito.
Oo nga.
Yan. Yan. Ay, sumabit! Ay, okay na.
Pababa.
Tar <laughs> Nataranta.
Uh, dito ka sa kabila.
Ah, titingnan pala namin yan. Anong gagawin ng Kuya Paul?
Wala, hindi siya nagsasabi sa akin kung anong gagawin niya.
<laughs>
Basta ginagawa niya lang yung gusto niya.
Hindi daw na, hindi alam ng asawa kung anong gagawin ng asawa niya.
Oo, sumusunod-sunod lang ako sa asawa ko. Support lang. Basta gusto niya lang mag-tractor, gusto niyang magtalok, mag-abono, ganyan.
Ayan.
Tapos ako, ako sumasama lang ako, nanonood, support lang.
Yan, dito pisan ko. Yan.
Oh. Let's go! Kumusta na kaya yung tinanim kong mais?
Ah.
Ito po ang kulungan namin ng manok.
Kaya nga
Manok! Hindi naman manok yan.
Andiyan ang manok sa taas.
Ay, may manok pala.
Yung mga gansa, dito tayo maingay sila.
Gansa yan. Ay!
Gansa at saka pato. Ikinulong namin doon kasi kinakain nila yung palay namin doon sa taas. O may palay pa po kami doon sa taas.
Mm. O, diba? Parang buong bundok kanila.
<laughs> Grabe siya.
<laughs> Ano na, yun ang traktor.
Yung
Hindi ko alam saan magpunta yon.
pupunta siya doon sa kabila ng bakod. Ang lambot ng lupa.
O, balik na tayo, balik na.
Ay, hindi mo pa nakikita yung kambing.
Anong kambing? May kambing pa kami sa bundok. Nasaan ang kambing?
Malayo, doon banda naman.
Ah! Huwag na natin puntahan tayo, malayo.
Walag na natin puntahan yung kambing kasi may kulungan kami ng kambing doon sa taas. May bakod siya.
Oh, may kulungan daw sa...
So, mapapagod kayo, mabalayo yon.
Kita, hindi. Ah, huwag na natin pupuntahan. Alam naman natin tsura ng kambing. Hindi nyo alam, isa siya yung goat.
Maganda kung makakapunta ka doon kasi may saging pa.
Ayan.
Ang ingay ng alaga niya.
Yan, mga gansa. Ito yung ano, yung may itlog na malaki.
Oo.
Ah, yan yung may itlog kaninang malaki, yung pinakita natin. Yan yun. Ganyan yung inahin nun. Ang init.
Gansa, may pabo.
Enjoy naman, kahit mainit, mahangin.
Ah, dito sa side na yan.
Hindi mo mararamdaman yung init.
Sa side.
Mamaya, maitim na siguro ako.
<laughs> Sa side na yan, yung gubata na yan, dyan namin nilalagay yung kambing. Kasi, malilom dyan, oh.
Diyan.
May bakod dyan para yung kambing hindi pumunta sa palay.
Nasaan ang bakod?
Pag pumunta ka doon, makikita mo, ang layo, huwag tayong pumunta doon.
Ah, ah, okay, okay. Okay, tinuro mo kasi hinanap ko tuloy.
Oo.
At oo.
Wala ang mga sisiw.
Ah, sisiw.
Ay, ay, inilak ng asawa ko.
Nakalak. Nakalak yung kulungan ng sisiw. Ah, ayan.
Charan!
Yan.
Yan ang bibigay sa'yo ng asawa ko.
Ah, di ba ang cute nung kulungan, naka-screen door? Social kasi yung, so sabi ko sa inyo eh.
<laughs>
Maraming pera sila. Yung kulungan nila, screen door.
Screen door.
Pang screen door yung ano, kulungan ng manok. Oh.
Tama mo si Roland doon.
Ah, ito asawa ko. Ito aso nila. Ayan, pakasawa ko. <laughs> Ah, ano na? Okay na?
Wala na, kinain ng kambing.
Ah, ito yung mga bulaklak niya. Ano ito siya bulaklak to?
Hindi ko rin alam. Para siyang insulin ang itsura, pero hindi naman siya insulin.
<laughs> Insulin, di ba ano yun?
Ah, hindi insulin plant.
Tinuturok yun? <laughs> Ah, hindi ko alam yun.
Parang ganun ang itsura niya, insulin plant, pero variegated. Ito, oh, lemon, lemon din to.
Ah, ano spelling ng variegated? <laughs>
Puti na lang.
Puti na lang. Huwag na natin spell yung variegated.
Marami akong tanim dito.
Puti na lang daw, puti na lang.
Hindi nila nakikita kasi sila yung nagtatago yung mga gabi-gabi.
Ayan. Ayan. Gabi yan? Hindi yan gabi.
Ito pa.
<laughs> Ayan.
Ito pa, panis. Ito, meron akong ganito.
Diba? Mahilig ka pala siya sa bulaklak. Ngayon ko lang nalaman.
Oo, pinapakain lang ng, ng biyanan ko sa kambing.
Ah, ayan. <laughs> Yung tanim nila mga bulaklak dahon-dahon, pinapakain lang nila yan sa kambing. <laughs>
Kagaya nito, pinitas ng biyanan ko yung pinya.
Ano yan?
Hindi ko alam, baka pinakain niya din sa kambing.
<laughs> Pinitas yung pinya, teka lang. Ito yung puno ng pinya. Pinitas na ng biyana niya, baka pinakain daw sa kambing. <laughs>
Tapos ito, ito, yung guyabano namin.
Ha?
Tingnan mo.
Baby love ko!
Oh, tingnan mo ito.
Why? May tablet ka na dyan. Ano, ano yan? Ay, guyabano.
Alam nyo ba, yung mga guyabano namin, pinapatuka lang yan ng biyanan ko sa manok.
Wow. <laughs> Totoo?
Oo, ito oh.
<laughs> Totoo pala. Seryoso talaga to.
Ito, kasi ayaw nang kainin ng mga bata. Kaya manok na lang.
Ayan.
Pati yung Indian naman, yung Indian pinapakain na lang sa baboy.
Anak mo slippers. Mainit. Ayun, pati yun dyan. Ah, ito, ayan. Ito ay santan.
Oh, yeah.
Ah, santan. Nakakilala ko ng isang halaman. O, sige. Ah, sige.
Ito ang insulin plant.
Ay, di pa kami tapos. Ito pa.
Ito ang insulin plant.
<laughs> Ayan.
Pagka kayo ay diabetic o mataas ang sugar nyo, kakain kayo ng dalawang dahon everyday.
Ilalaga o hilaw?
Hilaw siya, kakainin mo. Maasim siya.
Ah, walang sausawan.
Wala.
Ah, okay. Hindi ko alam.
O pag kin- kung halimbawa, ikaw ay diabetic o mataas ang sugar mo, pag kumain ka nito, bababagal ang sugar mo.
Para alam nila.
Dapat isa sa umaga, isa sa hapon.
Talaga ba? Ganong kababa?
Subukan mo ngayon.
Ayoko. Hindi mataas ang sugar ko.
Kaya, lalong bababa, mamumutla ka.
<laughs> Ate siya na yan. Lemon yan.
Insulin plant nga to, gamot to sa ano.
Hindi, ano yan? Lemon. Ay, bayabas pala.
Bayabas yan, ha?
<laughs> Ba't ganyan? Parang may sakit ang bayabas nyo, te, no?
Ha? May ano ang bayabas pag naulan? Pangit. Kailangan mas, mas masarap ang bayabas pagka nag-init.
Ah. Yung bayabas, di ba dati sa tatay, sa bahay, nilalagyan ng plastic?
Ito, ginseng.
May bayabas kasi kami dati, nilalagyan ng tatay ko ng plastic.
Alam mo, dati puno to ng gabi-gabi.
Ano to? Ang ganda.
Ah, nalimutan ko.
<laughs> Nalimutan.
Nalimutan ko ang tawag.
Ano to? Sadya yan nagpulupot?
Ito, ginseng.
Sadya ito nagpulupot?
Ibinubuhol yan.
Ah, binubuhol pala.
Alam nila yan.
Ginseng. Alin ito?
Yung mahilig sa halaman, ginseng.
Ito, ginseng to?
Oo.
Oh?
Gamot yan.
Ha?
Gamot din yan.
Oo nga.
Yung papa ko nalagay sa ano.
Saan? Da, saan?
Tapos, dati puno to ng mga gabi-gabi. Kaso, tuwan-tuwa yung mga kambing dito at mga gansa. Kinain na nila lahat yun.
Ayan. May nagbibideo ke sa taas. Nag, nag, hanggang gabi pa yan. <laughs> Hindi yan kasama mag-video ke. Ah, Gabriel!
Asim, tikman mo.
Ayoko. Sige, tin.
Titikman mo lang yung kapiraso.
Akin na, akin na, akin na.
Bag kakainin mo lahat, ma.
Titikman ko to.
Asim. Ito na, Ethan.
Mm!
Di masarap.
Maasim nga. Parang kung mahilig ka sa dahon, magugustuhan mo to.
Pero masarap. Mahilig nga ako sa dahon.
Ay, pang sa mataas lang ang sugar ito. Kung mataas ang sugar mo, bababa agad.
Mmm, sarap. Parang ang sarap sa sauce sa asin.
Oo.
Sarap.
Ito talaga yung, oo.
Yan yung insulin plant, no? Sarap.
Yung literal, kung may sakit ka sa diabetes, maganda to sa'yo.
Mm. Oh, presko dito na.
Ano siya? You know, chestnut tree.
Ayan, alin?
Yan. Yan parang five fingers. Chestnut tree ho yan. Sa iba, ang tawag nila, money tree.
Ah, okay. Ah, yun. Ito, chestnut. Chestnut tree.
Gamot din siya. Yung balat niya, pag nilaga mo, gamot sa mga may high blood.
Ah, okay, okay.
Yung buto niya, pag kinain mo, pampababa din ng mga dugo, cholesterol, ganun.
So, dito muna natin tatapusin yung vlog natin. No? Sana nag-enjoy kayo dito sa taas ng bundok sa kanilang munting taniman. So, salamat po.
Kung sinabi mo,
So, ilalagay ko sa link yung ano, yung pangalan ng channel nila ha. So, if i-subscribe nyo rin po. Thank you po and God bless. Haba.